Sa isang farm sa Thailand ay makikita ang libo-libong pato na nag-uunahan papunta sa palayan. Ang iba ay nagpapadulas na lang pababa ng putikan. Nakakamanghang tingnan para silang mga sundalong sasabak sa gyera. Sila ay may mahalagang misyon, ang mapanatiling malusog at malaya sa peste ang farm. Matapos ang kanilang misyon sa mga farm field ay ibinabalik sila sa duck farm upang makapag-produce sila ng itlog ng up to three years. At sa Vietnam naman, makikita ang mga pato na sabay-sabay na lumalangoy sa mga palayan. Kung marami na yung kanina, mas marami ito. Itong si ate naman parang sanay na sanay nang mamulot ng mga itlog habang napapalibutan ng maladagat na mga pato. Minsan ay makikita rin silang tumatawid ng kalsada. At sa China, taon-taon ay makikitang naglalakad ang nasa five thousand ducks papunta sa kabilang sakahan para lang makalangoy at mag-relax sa tubig. Ang Integrated Rice Duck Farming o I R D F ay isang natural na paraan ng pagsasaka kung saan ginagamit ang mga pato para kumain ng peste at damo habang nagbibigay ng natural na pataba sa lupa. Karaniwang ginagamit dito ang Khaki Campbell o Anas platyrhynchos, isang breed ng pato na kilala sa galing sa pangingitlog. Sinasabing matagal na itong ginagawa sa China, tinatayang six hundred years na ang nakalipas. Pero nang dumami ang paggamit ng fertilizer at pesticide, unti-unting nawala ang ganitong paraan ng pagsasaka noon. At ngayon, muling pinapalaganap ng mga magsasaka ang I R D F sa mga bansa tulad ng China, Japan, Iran at France, lalo na't lumalala na ang epekto ng modernong teknolohiya sa kalikasan. Samantala sa Thailand naman ay may isang farm na nag-aalaga ng ten thousand ducks na tinatawag nilang field chasing ducks. Inaalagaan muna ang mga pato sa nursery ng twenty days at kapag nagsisimula ng magtanim ng palay ang mga magsasaka, dinadala na sila sa mga palayan at pinapakawalan. Dito ay malaya silang naglalakad at naglalangoy sa basang palayan habang itinutulak at ginagalaw ang mga tanim na palay. Sinasabing nakakatulong ang ganitong paggalaw nila sa mga tanim para mas maging healthy ang mga butil ng palay. Habang abala sa paggalaw, kinakain din nila ang mga snail at mga natirang butil ng palay matapos ang anihan. Bukod pa rito, tinatapakan din nila ang mga tirang tangkay ng palay, kaya napapantay ang lupa at mas napapadali ang pag-aararo. Ganito ang setup nila sa loob ng halos limang buwan, saka sila ibinabalik sa farm para mangitlog ng hanggang tatlong taon o para ibenta bilang karne.
Ngunit bakit nga ba hindi nila kinakain ang mga palay? Ito ay dahil sa silica na matatagpuan sa mga dahon ng palay. Ayaw kasi ng mga pato sa texture nito kapag napupunta sa kanilang mga tuka. Ang silica ay isang natural mineral na matatagpuan sa maraming bagay, kabilang na ang palay. Samantala, sa pamamagitan ng paghuhukay ng mga pato sa mga damo, pagkain ng mga peste at pag-iwan ng kanilang dumi bilang natural na pataba, hindi na kinakailangan ng mga magsasaka na gumamit ng artificial fertilizers, herbicides at pesticides. Hindi lang sila nakakatipid, mas napapanatili pa nila ang natural na paraan ng pagsasaka. Bukod pa riyan, napatunayang nakakataas ito ng ani. Nagsisimula sa ten percent sa unang taon at umaabot hanggang thirty percent pagdating ng ikatlong taon pataas. Sinasabing mas malaki rin ang kita na tumataas ng halos fifty percent. Samantala, umabot na rin ang ganitong klase ng farming sa Pilipinas. Katulad ng ginagawa sa Tabuk Opol, Misamis Oriental, kung saan gumagamit sila ng one hundred fifty hanggang two hundred ducklings bawat hektar ng palayan. Pero ang pagpapalaki ng libo-libong pato sa mga palayang ito ay may kaakibat na panganib. Ang mga pato ay madalas na silent carriers o nagdadala ng H five N one, isang uri ng influenza virus na nagdulot ng pagkasira sa industriya ng manok sa Thailand at nagresulta sa pagkamatay ng twenty-five katao mula two thousand four hanggang two thousand six. Kaya naman dapat na mapangalagaan ng mabuti ang mga pato upang mapanatiling ligtas at epektibo ang sistemang ito ng pagsasaka. Kayo mga kaasam, nakakita na ba kayo ng ganito karaming mga pato? This is Ate O from Awe Republic. Hanggang sa muli and stay awesome!